Na sukat ng ari ng lalaki sa mga teenagers.
Mhm. Opo.
Ah, maliit ba? Paano daw papalakihin ng natural way?
Mhm. Okay.
Tsaka maliit ba sa mga Pilipino o average tayo?
Nakita ko nakita ko nga po yan sa ating mga sa thread kagabi pa lang po, no.
Oo, yung mga questions eh.
So actually mahirap na sagot, isagot yan kasi po marami pong iba't ibang studies, no.
Mm. Oo, pakita natin ito yung ah, ari ng lalaki.
So so ito po.
Ito yung flaxseed. Ano yung flaxseed tsaka erect?
Aha. So ang mga flaccid state tsaka ang erect state, no. Kasi tinatawag ko flaccid kapag hindi pa humatigas ang ari o hindi pa nasi-stimulate. Okay?
Oo.
Kung nasa kanto lang tayo nag-uusap eh, parang hindi pa tinitigasan. Okay? So yan po yan. Ganito naman po sa isang uh, matigas at uh, erect state ng, uh, ng, ng ari.
Yes, Doc Ryan, baka explain mo, ano ba itong mga pula-pula sa loob?
Okay? Mm-hmm.
Bakit ba parang may tubo yan?
<laughs> So ang in general po, lahat po ng ari ng lalaki, normal na penis po, ay nakapaloob dyan ang muscle.
Parang, ano ba yan nasa loob?
Okay.
Ah, muscle yan.
Opo, ito po yung muscle. Okay.
Saan yung muscle? Ah, muscle to sa gitna.
Yes. Yan. Oho. Kasi ano dyan po, ang spongiosum po ito. Okay. Cavernosa po yung nandito. Okay.
Muscle lahat yan.
Opo. May ma...
Walang, wala siyang buto.
Wala po. Yun. Oho. Pero, wala po.
Walang buto.
Pero buto po ito. <laughs> Sa mga local terms, buto. Pero muscle po yan. May spongiosum muscle at merong cavernosal muscle.
Mm-mm.
Kaya pag hiniwa mo sa gitna, ito po ang kanyang itsura. No? Parang hotdog. Hiniwa mo hotdog, sa, sa laman ng hotdog may cavernosal bodies or cavernosal muscle. At dito sa ilalim, kung saan nakapalubot ang urethra, ang labasan at daluyan ng ihi sa baba.
Ah, sa baba.
Pal- nakapalubot sa kanya ang spongiosal muscle. Okay? Or corpus spongiosum. Andito po.
Mm-mm.
So, maliit lang talaga yung ano, pinaka-tubo or yung urethra.
Oo.
Okay? So, ito mga to are elements na kung saan importante kapag tumitigas ang ari. Okay?
So, bakit tumitigas kung muscle siya? Bakit siya titigas? An- ano meron siya?
Mm-hmm. Ang, ang pinaka uh, prinsipyo po ng pagtigas ng ari po ay napapaloob sa prinsipyo ng volume ng dugo or blood flow.
Oo, sige.
Okay? Kaya po, uh, marami pong blood vessels dito sa ating ari na kung saan kapag nagkakaroon ng stimulation or naaakit o ano bang na, ano, na stimulate ang lalaki, nag-increase ang blood flow. Okay.
Dadami ang dugo, parang ganito.
Dadami ang dugo, opo, parang ganito, yan.
Ito, marami na dugo.
So mas mas prominente po ang blood vessels na kung saan lumaki ang ang volume ng uh, sa loob ng mga daluyan ng dugo or ng blood vessels, specifically the uh, the veins, no, para mag-contain siya doon.
O, dumami na yung dugo.
So more veins, kaya minsan kung mapapansin ang mas ang Ang matigas na ari ng lalaki or ang erect state ng ari ay medyo mainit, no?
Ba- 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 bakit nga siya mainit?
Mapula.
Ah, may dugo kasi.
Opo, dahil sa maraming dugo na.
Mapula din.
Opo, mapula din.
So, pag nasugat, talagang bubulwak yun.
So, opo, kaya that is why kung mayroon mga konting ma, uh, tawag dito, injuries or uh, or accidents, no?
Oo. Oo.
Involving sexual, ano, nagkakaroon ng hematoma. Such that, nabanggit ko dati, yung penile fracture.
Ah. Pwedeng mabali, di ba?
Opo.
Paano nga nababali to, Doc Ryan?
Nababa, ang term po na fracture is a misnomer. Parang uh, actually, wala naman talaga nababali. Okay?
Oo, oo.
Kapag po kasi batak na batak ang matigas na ari ng lalaki, ang kanilang mga balot or mga tunika, no? Balot ng mga layers ng mga muscle, nagbe-break.
Ah, parang plastic. Ah, napupunit yung plastic.
Yes po. Napupunit. Kapag napupunit na kung saan matigas, no? Napupunit pa at nagkakaroon ng injury yung mga muscle na kung saan marami ring blood vessel.
Ah.
And there goes, lumalabas, dumadanak ang hematoma, lumalaki ang itsura ng ano ng mismong ari na parang nagbabago ang itsura, parang talong, umiitim, kulay talong na pa.
Ah, kulay talong. So, bakit naman nababali? Ah, para sa mga, alam mo naman natin yung mga dahilan.
Mm-hmm. Oho. Paano nangyayari yung gano'n, di ba?
Kasal- kasalanan ng lalaki. Wala naman may kasalanan.
Kasi actually po, may pinagma, pinagkolektahan ng mga studies paano nangyayari po mga yon. May mga recollections po sa mga sinasabi na pasyente na anong posisyon ba? Ah, dahil po sa pag, uh, pagtatalik po, unang-una sa lahat, sex.
Hmm, ano posisyon niya nakakabali?
Karamihan po na sa mga reports ay na, na kung saan ay nasa ibabaw po ang babae. Okay? So, nasa ibabaw po ang babae kasi
Hmm. Yung sa babae kasi, yung female organ, may meron silang pubis na buto, di ba?
mm-hmm. Opo.
Doon ba, yung ba nakakabali? Ba na mali?
Actually, hindi po more of ano eh, accidental na pag-thrust. Okay? So, may iba rin po, may iba, may ibang position kapag ganon, na tungkod sa maling anggulo, gumanon.
Ah. Hmm. Natungkod sa silya.
Oho, para pong sprain, no? Ang isang area na kung saan napilay, oh, mali ang tapak, eventually ganon.
Ah, napilay, namali ang tapak.
Kasi hindi lahat yan perfect ang pagpasok, nagkakaroon ng mga ano. So, marami, ang huli ko nabasa na kung saan ang studies po dati ay nasa ibabaw po ang babae.
So, ano ang normal size? Kasi may mga teenagers, takot sila, ah, masyado maliit, hindi ako makakabuntis, ma mababaog.
Mm. Mm-hmm. Naglalaro po kasi sa among Asians ang nakita ko, ang nakitang study, Taiwanese and Southeast Asian, although not specific sa Philippines, naglalaro po kasi nasa four centimeters, centimeters.
O ano daw? Four ano? Four centimeters?
Uh, four centimeters. So kung four centimeters,
Maliit ang four centimeters.
opo, flaxseed.
O four inches. Ah, flaxseed.
Flaxseed po, oho.
Habang nakarelax, dapat four centimeters.
Ayan, four centimeters. So parang, so ang four ay nandito. one, two, three, four.
three, four.
So ganyan.
O, mga ganyan lang kahaba.
Oho. So yan po. Ang mahirap pa po dyan, no? Kasi lahat po yan, ay lahat ng lalaki. Kasi lahat ng mga lalaki, in general, ang mga lalaki kapag lumalaki at nagiging teenager na, okay, may growth spurt yan.
Ito. Oo.
So, four centimeters to. Mga ganyan. Okay.
Ang normal size, flaccid, yung nakarelax, average siya.
Ang flaccid. Oh, average po, average. Opo, okay.
So, me- medyo maliit.
So, medyo maliit po kasi may iba pong bansa katulad ng mga Caucasians and even uh, American, African Americans have even up to nine, nine centimeters.
Hmm. nine centimeters, ang ano nila, ang, ang relax.
Opo. Ang kanilang flaccid. Parang nakatayo. Habang nakatayo, as in gumaganyan po na parang kala mo, ba't ang haba niyan, no?
Baka magreklamo yung mga followers natin yan.
Kumpara. <laughs> Yun nga po.
Ano bang ibig, ibig ba sabihin, mas hindi magaling ang mga, yung mga mas maikli?
Hindi po. <laughs> Actually, wala naman po sa size karamihan as, as uh, subjective uh, com- uh, claims ng mga partners and sexual partners.
Oo, so, yes. Mm.
Pero kasi, may mga variations po kasi bawat bansa. So, may mga malalaking lalaki, may malaki, maliit na lalaki. Sa atin pa lang, ang mga malalaki sa mga bata, karamihan ay nasa ages between teenagers hanggang sa mga mid mga thirties.
Ah, diyan pinakamalaki.
Kasi, opo, kasi yan po yung growth spurt.
Paglampas ng thirty years old, lumiliit na.
Nagkakaroon po ng parang napapa-, lumiliit. Kaya iba, singkwenta anyos, yung mga iba may singkwenta anyos, napapansin nila, Dok, parang yung tuli ko dati, parang naging supot ako.
Marami magagalit niyan. Ah.
So, may iba, nagpart na ng ano eh, parang nag-androgynous, ano na, uh, nawawala yung androgynous state na nila, na kung saan,
Hindi alam ni Doc Ryan, <laughs> nakakasakit siya ng kalooban ng tao.
<laughs> oo.
Pero wala tayong magagawa, yan ang katotohanan eh.
Yun po. Yun, marami po, no? Ma- most patients complain.
Oo. So, ganun pala. <laughs> Kaya pala mas maliit at uh, kahit bagong, kahit dati natuli, parang nako-cover na.
Opo. Opo.
Umiiksi.
Kasi may ibang mga tuli sa mga traditional na tuli sa ating probinsya, kumukonti yung testosterone, isang factor kapag nagkakaedad.
Kumukonti na testosterone, ganun. Mm-mm.
Nag-start po yan, mga thirty-five or forty, as early as forty years old, bumababa na po yung testosterone ng lalaki.
Ito si Doc Lisa may tanong.
Pag ba mas maliit, mas hindi siya makakaanak o wala po yan sa length?
Actually, ang nasa, ma, uh, wala namang exact sa length po yan. No? Kasi importante rin po ang maraming factors para mag, uh, maging possible ang pagkakaanak. Okay?
Mm.
Isa, maaaring isang factor ang anatomic kasi kung merong mga anatomic problems like hypospadias or maaaring hindi na, kung may erectile dysfunction, hindi natatapos, hindi nakaka-ejaculate para ma-deliver ng maayos ang kanyang sem- semen doon sa, sa vagina ng babae.
Oo. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Marami po eh. So, hindi po lamang length ang magpapa-increase ng... So, may, may factor kung tutuusin. Dapat importante ang length at saka yung sustainability ng erection during uh, copulation.
Ang normal erection sa nabasa ko ay parang forty-five minutes to one hour.
Mm-hmm.
Ang average na pagtigas.
Opo.
Tama ba yon?
Meron pong gano'n, may iba.
May ganong range.
May nagka-claim, nagka-claim po, even shorter.
So, so kung mas maikli sa Sa thirty minutes, parang ano yun, ah, impotence na?
Actually, ang pinaka-importante, kasi ang, ang maring tanong natin dyan, er, may erectile dysfunction na ba kapag uh, more than or less than a period of time?
thirty minutes.
Okay.
Oo.